But what is important is the Senate will make a stand. We'll pass it here. Pag naipasa na namin yan, lalapitan ko na po ang ating Pangulo at makikiusap po ako sa kanya. And pag pumayag po siya, ay hopefully the mababang kapulungan ng lower house will be able to pass a similar measure so that by next year it will be a great Christmas gift for the Filipino people for 2024. But we need it. We need it. Talagang hirap na hirap ang kababayan natin. And they'll say, "Oh, bumaba na nga yung GDP dahil siguro sa pagmahal ng mga bilihin." Alam mo, number one, kung tinaas nyo yung sweldo ng ating mga kababayan, sa tingin nyo itatago nila yun? Hindi nila itatago yun. Gagastusin din nila yun. Dadalhin nila yung mga anak nila sa Jollibee, sa McDonald's, pupunta sila ng mall, bibili din po sila ng mga regalo, pasalubong pa sa mga anak nila. So, it will go back to the economy.